Kumusta naman kaya mga kabayan? Ngayon pakikitaan ko naman kaya ng isang espesyal na luto. Aba, eh, may okasyon eh. Ari kasama pa doon sa mga inihanda ko nung kaarawan ng aking commander, uh, Mami Lisa. Siyempre naman, tayo magluluto ngayon o gagawa ng ano, lechon pork belly, parang style Cebuchon. Yan ho, ating inugasan at ating uh, piniprepara na yung ating uh, pork liempo o yung kambayadong yan. Ating inaalis-alis na yung mga labit-labit na mga taba at pwede magamit din sa mga pangsangkutsahe. Ngayon, ito yung ating patitigisin yung ating isang slab na yan ng pork belly. Ngayon, yung ating mapatigis, ating napatuyo na right yan, ating sinasaid-said yung mga tubig-tubig na yan, yung ang paper towel, yan ay titimplahan lang natin ng karikit, mga kabayan. Siyempre naman, para magkalasa, at hanggang hindi pa natin ipiniprepara, eh, di may asin na at protection din. Lalagyan natin ng karikit na asin, papagayaan, ayon sa inyong napapanuar. Tapos yan, nilalagyan din natin ng ano, ng paminta. Ayan ho, ating irarabla ang diyan sa pinakabalat na yan. At dito, sa pinakalaman, gayon din, lalagyan din natin ng asin, saka pamintayaan, mga kabayan. Diyan ho'y pagka ating ipeprepara na edi, meron ng karikit na lasa yan. Naman hindi para sumobraan tapang ng lasa. Ngayon, dadagdagan din natin yan ng panimplang ano, garlic. Yan ang granulated garlic na mabango. Yan ho'y gustong-gusto kong gamitin dahil ho'y napakabango. Medyo hindi lang ganun ka-powerful ang ano, ang flavor o yung lasa, pero napakabango, amoy na amoy bawang. Yan ho. Ating isa-set aside muna ng karikit at ito, ating bibiak-biakan niya. Nang sa ganun eh, manuot diyan yung ating mga panimplang gagamitin. Yan, mga kabayan. Sasak, parang ano eh, pwede na eh, tunay kayaw. Ano may paminsan-minsan magagawa ninyo ay ayos na ayos. Sulit naman ho, siyempre. Lalo pag may mga okasyon. Yan. Ating dadagdagan ng asin, siyempre, sisingit natin sa mga pinagbiakang iyan ng manuot yung lasa niyan. Hindi naman para sumobrang alat. At ito, lalagyan din natin ng ating tinadtad na ano, bawang at saka luyang iyan para yun natin gagamitin pampabango. Tsaka itong mga onion leeks na ito at sweet onion. Hindi ko na ho nilagyan ng tanglad dyan at ayaw din eh. Ng mga kasagpi natin ay na masyadong maraming amoy ng tanglad kaya hindi na natin ginamitan mga kabayan. At dadagdagan ulit natin ng granulated garlic na yan. At kako nga, napakabango niya kahit meron na rin tayong tinadtad na sariwang bawang. Ito, siyempre, pandagdag ng sarap, pampalinamnam, pampalasa, para, para lalo mas maging espesyal, ay di lagyan natin yung ilang pirasong hipaw, mga anim na pirasong sugpong iyan na medyo sugpo lang. At ating i-roll na yan ngayon sa iyong napapanood, tatalian natin yan. O, medyo mahirap-hirap din magtali niya kaya hindi ko na itong ipinakita sa inyo. At ayan ho, nung matalian natin, ako'y dagis na eh, pawisan eh, na mapagtali.
Kahirap din yan ho. Pe-prepara na natin sa ating paglilitsyon. At ito na, sinyot na natin diyan sa ating lechonang iyan na may automatic na rotisserie yan. O yan na naikot na papagayan ni kuryente. May motor yan mga kabayan. Ko, medyo napababad sa kabilang side na eh. Pero ayos lang yan, kahilawan pa yan. Di yan luna natin palututungin yan mga kabayan. Tayo utay, pinakikita ko sa inyo yung stages ng ating ginawang pag, uh, luluto niyang ating lechon pork belly iyan. O yan ha, kita nyo baga? Hmm, atin ho sinusorten yung video at nang hindi kayo mainip. Siyempre, alam ko naman, ipakita ko ng buo sa inyo. Paglilitsyon niya, ah, matagal eh, kung may apat na oras ho yan eh, di yan sa litsunan natin iyan. Bakit? Nasiwang na yung ano, hipaw, parang nag-aalpas na ay, nag-blisters na yung ating balat, malutong na. Yan, kita nyo baga? Sus, marsi po. Pwede na, ayos na ayos na yung ating sibutsong iyan. Pagkalipas ng mga apat na oras nating pagpapaikot diyan na mahina at katamtaman lang yung ating baga. Yan ho, mga kabayan. Sus, di baga, kaya-kaya din gawin. At ito na, ating hinango na at para may malantakan na. Eh, siyempre, naghihintay ng mga lalantak eh. Oh. Ay, kita nyo yung itsura niyan. Para na rin ating ano, mabibili doon sa mga sadyang bilihan ng mga lechon papagayan. Ay kalutungan-kalutungan din, siyempre naman, itong ating ginawang lechon pork belly ito na espesyal. Oh, may kung ano-ano mga sahog na nasa loob, may hipon pa yun. Kita nyo ba yung puway at naka-uslay? Kita nyo ba pagkakalutong, oh, mga kabayan, sus, marsipaw siya. Atin lang gagayatin niya ng papagayan, mga bite size. Ay, kita nyo, kakalambot, kakalutong ng balat, oh, juicy juicy. Tunay naman. Yan ang masarap doon sa mga lechon eh.
Hmm.
Talagang kalambot at juicy juicy. Tsatsaplahan natin yan ng papagayan, mga bite size. Ayan, mga kabayan. Oh, kita nyo, kalutong. Sus, marsipaw. Talaga naman nagayaya, ang sarap.
Cebuchon.
Matutuwa, matutuwa, lalantak na rin, mga kabayan.
Cebuchon.
Mm. Di ba naman ho? Kahit ako naglalaway habang ini-edit ko rin ating, uh, cooking vlog na aray. Sus. Kaya ika ako nga, special lang ginawa nating anong iyan, uh, lutong iyan, at dahil kay kaarawan naman ng ating, uh, si kabayang, uh, Commander, uh, kabayang Commander Mami Lisa. Iyan, sa kanyang, uh, forty-ninth birthday. Ayun. Sa isang tao ay magsisingkwenta na, kalahating daan taon na din, eh, mas espesyal. Siyempre naman.
Wow, gawi, wow.
Sarap ng mga Padali natin iyan mga kabayan.
Opo, tagas ng pawis ko dada.
Kita nyo baga naman ay talaga naman nga suwabe-suwabe, naasbaw, kainitan-kainitan.
Ano?
Tayo nalantakan pagka mga gayaan. Oh, makakalimutan ang pangalan.
Yun yung, yun yung galing kay Captain tayo magpunta sa Cavite.
Sos Marsipaw Tawaray.
Mm.
Paminsan-minsan kaya rin yung gumawa ng mga papagarne, kako nga.
Ano be?
Kung kahit may okasyon o wala, basta kayo napaibig at kaya nyo namang gawin, ayan.
Oh, ano na?
May mapapanood kayo mga gayang video. Sana hinagustuhan nito ating video ito mga kabayan.
Oh.
Salamat po sa panunood. Ay, kita nyo ito. Nakahayin na yan. Nag-aayaya na ng lalantak. Oh, mga kabayan. Oh. Tikme, ang lechon ni Sir Boyet.
Ah, nasaan po ang sauce?
Asan na ang sus na yan?
Saan po ang sauce?
Ayun, ano doon? Lantak eh.
Mm. Mm. Saan timpla?
Ano ga, kabayan? Panalo? Awesome. Very good. Thank you.
Sauce po, sauce.
Ha? Yeah, lanta kayo. Ito kayo, ano? Ay.
Ang dessert ni ano, mamaya paglabas.
May hipon yan.
Ice cream. Ah, may hipon sa loob.
Oh, bay, siyempre naman eh. Sir Boyet yan eh.
Nay, kayo ito, no?
Ano ka?
Kaya nga, hindi man ako nangangain yan eh, pero dahil gawa ni Kabayan, eh talaga namang solved.
Malutong ka? Mm. Pwede. Hmm.
Hindi na ako kung titingnan na, ako nagkakamay.
Ba, lahat pala kayo nakapost eh.
Hmm.
Init, mainit, mainit! Yun na, pinagbabawal na teknik mga kabayan.
Hmm.
Ang lutong.
Alam mo.
Mm.
Sarap.
Dati sa sausawan.
Hmm? Ha?
Sausawan na rin.
Ayun, sausawan.
Ay, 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 malutong.
Kunin mo nga na dyan, nasa likod.
Kunin mo yung buong yan.
Wala, ayaw ko nga no, laman.
Ay, nandun na pala kami si May, Snake.
Malambot yan, Nay. Hmm.
Nalakan. God bless you.
Ay, bebe.
Bless you. Bless po, Papa.
Bless you.